Mario Fran.
Sige na, bukasin mo.
Bukas na.
Ah, sige na. Kapinupunit na ito, ano. Wow.
Wow. Wow, damit! 2020. Hala, Nanay, may bracelet!
Yeah, ang ganda. Thank you, thank you.
Thank you. Hala, magkaparehas tayo.
Thank you, thank you.
Nanay, magkaparehas
Oh, yung isa pa. Yung kay mami mo din.
Yung kay Mami, dapat si Mami ang magbubukas.
Eh, wala, di ko na mabibidyoan. Ah, sige, kay mami, mamaya na lang. Mamaya mo na. Eh, bahala ako.
Oh, ito na. Okay na?
Oh, ano kaya yan?
Ano kaya?
Cellphone, cellphone.
Hindi.
Tablet, tablet. Ano yan? Ano yan? Ayun!
Ganda.
Ha, akin May bracelet.
Uy. Ano yan? Ah, radyo.
What is this?
Radyo.
Radyo. Ako lang yung may bracelet. Ako lang yung may bracelet.
Ganito, paganto. Ayan.
Ako lang yung may bracelet.
Wow!
Ay, wow.
Pwede siya sa ano, sa init, i-charge. Pero pwede din sa saksakan. Pwedeng i-charge sa initan, pwede i-charge sa kuryente.
Ang galing.
Thank you.
Paano magbukas?
Ganto. Turuan kita.
Ako magbibideo. Ako magbibideo.
Hanap ka signal.
Pwede mo yan dalhin sa bus?
Okay na. Off ko na ah.